Yun, magandang araw ulit mga lods, mga bossing. Dating gawi, check groupings bago padala kay Sir Falcon Jr. Manlapat bolt action, complete set po yung order sa atin ni Sir Falcon. Ayan. Bago i-zero, bago padala, check groupings. Ayan. Palmaria model, bolt action, standard tank, 24 inch long barrel. Tukak, low and high power po mga bossing. BSA scope. Napakita natin target. OT. Kala ko may ahas dito. Palaka pala yung umiiyak. Ayan. May tama dito mga bossing. Dalawa. Try natin dito. Try natin sa mature pellet. Pasok. Hindi lumaki. Pasok na naman. Pangapat, pasok na naman. Panglima. Hindi lumaki. Malupit tumama to ah. Yung iba lumalaki ng pakonti-konti. Ito parang hindi lumaki talaga kahit konting-konti lang. Zero muna natin. Okay na, naka-zero na po Sir Falcon Jr. yung unit nyo. So, sa lahat ng trinay natin mula kahapon, parang ito yung pinakamalupit tumama.
One hole, oh. Isang tira, one hole. Hindi, five shots po pala mga bossing. Hindi lumaki, oh. Ito siya, oh. Tingnan nyo yung ilalaki ko mga bossing. Yan, oh. Five shots po yan mga bossing. Hindi lumaki. Malupit tumama. Yung iba ganyan, no. Lumalaki ng konti. Pero yan. Pero ito talagang napakaliit. Kung saan unang tumama, doon lahat hindi gumalaw. Yan po sir, yung groupings, 5 shots gamit yung Meteor local brand na pellet. Kung ano pong tirnay natin na pellet, yun na lang pong bilhin nyo kung sakaling naubusan po kayo ng pellet. Huwag na kayong bumili ng ibang brand kasi kita nyo naman yung tama sa Meteor pellet. Malupit siya tumama sa Meteor pellet. Kaya laging ganito na lang po yung bilhin yung brand. Oh, malay natin po, mas maganda din tumama sa Astro. Pero dito sigurado kasi na-try na natin. Pakita natin yung unit ni Sir Falcon Jr. Yan. Pakita natin. Ito unit. Ito po unit nyo, sir. Check nyo. May dot dito na itim. Yung ASPI niya. Para pwede nyo pong ipagkumpara pag dumating po yung unit kung ito nga po yung trinay natin. Yan. Okay na tumama, nakasero na, ibabalot na lang natin. Tapos padala na. Sige po mga bossing, maraming salamat. Wala nang available na 24 pala. Unit and silencer, meron doon 27 unit only. Pero pwede palagyan ng silencer, additional 2,000 po. Kasi magbabayad tayo sa lapat at i-adjust po yung front sight niya. Sige mga lods, maraming salamat po.